Guys, welcome back to my channel. Ako nga pala ito, si Mr. eLpogi. So today is the day, 9:30, June 4. Magpapagupit na ako. So itong buhok ko na inaalagaan ko, pinareband ko ulit ito noong February. Tapos ngayon, gugupitan na natin. So pupunta kami ng Tagaytay ngayon. Nandito kami sa Naic, pupunta kami ng Tagaytay. So magmumotor kami, tapos pagkatapos nun, papagupit na kami dun sa kuya ko. Maiksi lang yung video na to, so samahan nyo kami. Let's go!
Ilang officers ang may tama dito sa 2218 6th Street. Malaki ang problema namin dito.
And stay home muna. Be safe and stay connected with your loved ones. And watch these awesome movies together.
Talas naman yung kuya.
Watch streaming every
Hello guys, ito na yung kinalabasan ng aking pagpapagupit. Dito kami ngayon sa tindahan ng isda sa mga may aquarium. Yes, hello guys, nandito kami sa bahay. Tapos na kami bumili ng aquarium. Sabi ko na, dito na tayo sa bahay. Tapos na tayo bumili ng aquarium. Tapos yun, mag-iisip na lang ako kung anong magandang hairstyle ang gagawin ko dito sa buhok ko. So, okay naman siya, maganda naman siya. So, sana guys, na-enjoy nyo yung video. O kung hindi man, thank you na rin dahil tinapos nyo hanggang dulo. So, yun lang guys, thank you for watching. Sana mag-subscribe kayo sa mga bago lang po. Thank you.